Gemini, may lihim ang universo para sa iyo ngayong gabi. Ang taong minsang nakasakit sa iyo ay ngayoy nalunod sa pagsisisi, at bawat salitang kanilang binitawan ay patuloy silang tinatablan. Ibinunyag ng tarot ang kanilang karma at ito'y makapangyarihan. Hindi aksidente ang mensaheng ito. Kung natagpuan mo ang video na ito, ibig sabihin ay tinatawag ng tadhana ang iyong pangalan. Isipin mo ang kanilang mga luha, ang mga gabing walang tulog, ang mga dasal na pabulong para sa kapatawaran. At ngayon, ang enerhiya ay bumabalik sa iyo. Gemini, manatili hanggang sa huli, dahil ang katotohanang ito ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Gemini, kumikilos ang tadhana sa paraang hindi mo kailanman inakala. Ipinapakita ng mga baraha ang isang kwento ng pagsisisi, karma, at pagbubunyag, at sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang may hawak ng liwanag. Ang isang taong minsang lumayo, ang taong inakalang kaya kang sirain ng kanilang mga salita, ay ngayoy nabubuhay sa anino ng sarili nilang mga pinili. Bawat alaala mo ay bumabalik, bawat sandali ay umuukit muli sa kanila habang bumabalik ang karma. Ngunit hindi lamang ito tungkol sa kanila, ito ay tungkol din sa iyo. Inihahanda ka ng universo para sa isang malaking pagbabago, ang pagbitaw sa lumang sakit, at ang pagdating ng mga biyayang nakalaan talaga para sa iyo. Naniniwala ang mga Pilipino na ang bawat salitang binibitawan ay may dalang enerhiya, at ngayon, ang enerhiyang iyon ay bumabalik. Gemini, ibinubunyag ng tarot ang katotohanan ngayong gabi, at kapag narinig mo ito, ang iyong puso at ang iyong tadhana ay hindi na muling magiging katulad ng dati. Ang pagsisisi. Gemini, hayaan nating lumalim pa tayo sa enerhiyang ito. Ang mga baraha ay bumubulong ng isang katotohanang maaaring matagal mo nang nadarama sa iyong kaluluwa, ngunit ngayon mo lamang ganap na nakikita. May isang tao mula sa iyong nakaraan, isang taong minsang naging malapit sa iyong puso, na ngayoy may dalang bigat na higit pa sa kanilang inaakala. Ang bigat na iyon ay pagsisisi. Nang aking halughugin ang mga baraha, agad lumitaw ang Three of Swords. Ito ang baraha ng pagkawasak ng puso, dalamhati, at mga salitang napakasakit na hindi na malilimutan. Ipinapakita nito na ang taong ito ay nagsabi ng mga bagay na hindi kailanman dapat binitawan, mga salitang nag-iwan ng sugat sa iyong puso, ngunit ngayoy ang parehong mga salita ay umaalingawngaw sa kanilang isipan na parang sumpa. Bawat pangungusap na binitiwan sa galit, bawat salitang walang pag-ingat, bawat katahimikan na malamig, lahat ng iyon ay bumabalik sa kanila sa gitna ng katahimikan ng gabi. Isipin mo, Gemini, napansin mo na ba kung paanong ang katahimikan ay lumalakas tuwing hating gabi? Kung paanong ang mga pagsisisi ay bumubulong ng pinakamalakas kapag natutulog ang mundo. Eksakto doon sila naroroon ngayon. Nag-iisa. Balisa. Hinahabol ng mga alaala mo.
Lumabas din ang Nine of Swords, ang baraha ng mga gabing walang tulog at walang katapusang pagkakasala. Gising sila, paulit-ulit na binabalikan ang mga sandaling nais nilang burahin. Ang unan nila ang sumasalo sa mga luhang hindi nila maipakita, ang ngiti nila ay nagtatago ng sakit na hindi maipaliwanag. Inakala nilang kaya nilang lumayo ng hindi nalilingon, ngunit hindi pinapayagan ng tadhana na ang hindi natapos na enerhiya ay basta na lamang maglaho. Bawat aksyon ay lumilikha ng alon, at ngayon, ang alon na iyon ay naging isang bagyo sa kanilang kalooban. Gemini, ang pagsisising ito ay hindi basta-basta. Hindi ito simpleng panghihinayang kapag nawala ang trabaho o na-miss ang isang pagkakataon. Ito ay pagsisising umaabot hanggang kaluluwa, isang uri ng kirot na unti-unting kumakain sa espiritu dahil nakatali ito sa pag-ibig, sa tadhana, sa isang bagay na banal. At kinukumpirma ng tarot, hindi ka basta tao lamang sa kanila. Ikaw ay naging guro, salamin, at pagpapalang nakatago sa anyo ng pagsubok. Ngunit hindi nila ito nakita sa tamang panahon. Malakas ding lumitaw ang Five of Cups, ang baraha ng pagkawala at pananabik. Nakatayo sila ngayon sa anino ng kanilang mga pagkakamali, nakatitig sa mga basong wala ng laman ng kanilang winasak. Habang lumilingon sila ngayon, nakikita nila hindi lamang ang pag-ibig na kanilang pinakawalan, kundi pati ang hinaharap na maaari sanang naitatag kasama ka. Pinagsisisihan nilang hindi ka nila hinawakan noong kailangan mo sila. Pinagsisisihan nila ang mga salitang sumira sa iyong loob. Pinagsisisihan nilang hindi sila nakinig nang ang iyong kaluluwa ay humihiyaw para sa pag-unawa. At dito nagiging karmic ang enerhiya, Gemini, sapagkat ayon sa paniniwala ng mga Pilipino, bawat salita ay may bigat. Madalas sabihin ng mga nakatatanda, ang salita, parang pana, kapag binitiwan mo, hindi na maibabalik. Ito mismo ang kanilang pasan ngayon. Bawat palasong ibinato nila sa iyo ay bumabalik at tumatama muli sa kanilang sariling kaluluwa. Ipinapakita ng tarot ang mga pang-araw-araw nilang eksena ngayon. Nakangiti sila sa publiko, ngunit sa pribado ay binabalutan sila ng katahimikan. Hinahawakan ng telepono, gustong makipag-ugnayan, ngunit pinipigilan ng kanilang pride. Dumadaan sila sa mga lugar na nagpapaalala sa iyo, at bigla na lang kumakabog ang dibdib, hirap huminga, at naaalala ang buhay na maaari sanang nabuo ngunit sila mismo ang sumira. Ang pagsisising ito ay lumilitaw rin sa kanilang mga panaginip. Kinukumpirma ng Moon Card ang mga ilusyon, alaala, at mga pagdalaw mula sa subconscious. Nakikita ka nila sa pagtulog, minsang nakangiti, minsang lumalayo, minsang tahimik habang sila'y nagmamakaawa ng kapatawaran. At paggising nila, ang kawalan ay nagiging hindi matiis. Dahil alam nila, Gemini, na hindi ka lamang alaala. Ikaw ang katotohanan kanilang binalewala. Ngunit hayaang ipakita ko ang mas makapangyarihang bahagi, ang pagsisising ito ay hindi basta aksidente. Hindi ito simpleng kahinaan ng tao. Ipinadama ito ng universo. Bakit?
Dahil ang tadhana ay hindi maaaring talikuran. Ang bawat salitang binitiwan ay may kapangyarihan, at kapag inabuso ang kapangyarihang iyon, lalo na laban sa isang kaluluwang kasing linaw at kasing liwanag ng sayo, ang enerhiya ay dapat bumalik. Ito ang dahilan kung bakit sumasakit ang kanilang puso ngayon. Ito ang dahilan kung bakit magulo ang kanilang mga gabi. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila makaligtas sa tunog ng sariling mga salita na paulit-ulit na umaalingawngaw sa kanilang isipan. Gemini, makinig ka ng mabuti. Inakala ng taong ito na sila'y malakas nang iwanan ka. Inakala nilang sila'y panalo ng magsalita ng masakit at tumalikod. Ngunit ang katotohanang inilantad ng tarot, sila mismo ang nagtanim ng mga binhi ng kanilang sariling pagdurusa. At ngayon, ang mga binhing iyon ay tumubo na at unti-unting nilulunod ang kanilang espiritu. Lumabas ang Hanged Man, baraha ng pagkakabigti, ng pagkakatali sa sariling kamalian. Ipinapakita nito na ang taong ito ay hindi makausad, gaano man sila magsikap. Maging ang kanilang karera, relasyon, at maging kaligayahan ay tila nakaharang. Bakit? Dahil ang pagsisisi ay isang tanikala, at ikinadena ito ng karma hanggang matutunan nila ang kanilang leksyon. At ikaw, Gemini, ikaw ang tahimik na salamin ng kanilang karma. Sa tuwing naaalala ka nila, lalong nagbabaon ang leksyon. Sa tuwing ninanais nilang tawagan ka, lalong bumibigat ang katahimikan. Sa tuwing nakakakita sila ng tanda, gaya ng orasan na tumatama sa labing isa oras labing isa minuto, o isang paru-parong dumadaan, binubulong ng kanilang kaluluwa ang iyong pangalan. Itinuturo ng karunungang Pilipino na ang pagsisisi ay patunay ng pag-ibig na minsang binalewala. At kinukumpirma ito ng tarot reading na ito. Ang kanilang pagsisisi ay hindi lamang tungkol sa nawala, ito ay tungkol sa pag-ibig na hindi nila iningatan, sa kaluluwang hindi nila pinahalagahan, at sa tadhanang hindi nila binantayan. Gemini, ang kanilang pagsisisi ay totoo. Ang kanilang mga luha ay totoo. At ang kanilang karma sisimula pa lamang. Ang karma. Gemini, ngayong nabunyag na ang katotohanan ng kanilang pagsisisi, hinihiling ng mga baraha na mas lumalim pa tayo sa karma na isinulat para sa kanila. Sapagkat ang pagsisisi ay simula pa lamang. Makatarungan ang universo at laging nagbabalik ng balanse ang enerhiya. Ang lahat ng ibinuhos nila sa iyo, sa kanilang mga salita, kilos, at maging sa katahimikan, ay ibinabalik na ngayon sa kanila, ngunit mas pinalakas. Nang ayusin ko ang mga baraha para sa pagbasa na ito, lumitaw ang Justice Card sa pinakasentro. Ang hustisya ay hindi parusa, kundi banal na balanse. Ipinapaalala nitong lahat ng ating ginagawa, mabuti man o masama, ay babalik sa atin. Malinaw ang sabi ng mga Pilipino, kung anong itinanim, siyang aanihin. Ang taong ito ay nagtanim ng matutulis na salita, pagtataksil, at lamig, at ngayon, ang kanilang anihan ay kawalan, pagkawasak ng puso, at mga gabing walang pahinga.
Kasama ng hustisya ang Wheel of Fortune. Paalala ito ng tadhana na walang sinuman ang makakatakas sa siklo ng sanhi at epekto. Dati naniwala silang hawak nila ang lahat, ngunit ngayon umiikot ang gulong at hindi ito pabor sa kanila. Dumudulas ang mga oportunidad mula sa kanilang kamay. Ang mga pangakong inaasahan nila ay nababasag. Ang mga pintuang akala nila ay laging bukas ay isa-isang nagsasara. Ipinapakita ng universo na hindi mo maaaring saktan ang taong nakalaan para sa'yo at asahang magiging maayos ang lahat. Gemini, hayaan mong ipakita ko kung ano ang anyo ng karma na ito sa kanilang araw-araw. Nakangiti sila sa harap ng iba, ngunit sa loob, pakiramdam nila'y nakaharang ang lahat. Ang mga relasyong dati nagbibigay sigla, ngayo'y mababaw. Ang mga usapan ay walang saysay dahil ikinukumpara nila ang bawat tinig sa'yo. Ang trabahong dati nagbibigay buhay ay tila walang kahulugan sapagkat ang kanilang puso ay nakagapos sa pagsisisi. Ibinubulong ng tarot na kahit dumarating ang mga biyaya, hindi nila ito mahawakan dahil ang kanilang enerhiya ay magulo, hindi tapos, at hindi gumagaling. Lumabas ang Tower card na may malakas na enerhiya. Ito'y simbolo ng biglang pagbagsak, nakagugulat na mga pagbubunyag, at banal na panghihimasok. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, hindi pinapahintulutan ng universo na manatili sila sa ilusyon. May bagay sa kanilang buhay, isang relasyon, isang karera, o maging ang kanilang pride na gumuho. Masakit ito para sa kanila, ngunit kailangan. Sapagkat winawasak ng Tower ang kasinungalingan, ilusyon, at huwad na pagmamalaki. Iiwan lamang ang katotohanan. At para sa taong ito, malinaw ang katotohanan, nasaktan ka nila, Gemini, at ngayon ang kanilang espiritu ang nagbabayad ng presyo. Madalas ipaalala ng mga nakatatanda, ang karma hindi natutulog. At ito mismo ang kinukumpirma ng tarot. Ang kanilang karma ay gising, buhay, at nakapaligid sa kanila sa bawat sandali. Naramdaman mo na ba ang mga biglang kilabot ng walang dahilan? Ganoon nila ito nararamdaman araw-araw, ngunit para sa kanila, ito'y bigat ng kaalamang hindi na nila mababawi ang kanilang ginawa. Pinagtitibay ng Ten of Swords ang enerhiyang ito, pagtataksil, mga katapusan, at matalim na sakit ng mga kahihinatnan. Ipinapakita nitong pasan nila ngayon ang parehong sakit na minsan ay ibinigay nila sa'yo. Ang mga salitang ibinato nila ay siya ngayong humihiwa sa kanilang kaluluwa. Ang katahimikan na ibinigay nila sa'yo ay siya ngayong bumabalot sa kanila tuwing gabi. Ang pagtataksil na akala nila'y makakalimutan ay siya ngayong multo sa kanilang puso. Ito ang salamin ng karma at walang pagtakas. Gemini, mas lumalim pa tayo. Ipinapakita ng Hermit card ang kanilang pag-iisa. Inihiwalay sila ng karma, hindi upang parusahan, kundi upang mapilitan silang humarap sa kanilang sarili. Maaari silang magtangkang malibang sa mga kaibigan, sa trabaho, sa ingay, ngunit kapag sumapit ang gabi, kapag tumahimik ang mundo, nag-iisa silang kaharap ang kanilang anino. At ang aninong iyon ay bumubulong ng iyong pangalan.
Ngunit narito ang dahilan kung bakit makapangyarihan ang karma na ito, hindi ito ginawa upang sila'y pahirapan lamang. Hindi lumilikha ng karma ang universo mula sa kalupitan, nililikha ito upang magturo. Paulit-ulit ipinapakita sa taong ito na ang pag-ibig ay hindi laro, na ang mga salita ay hindi na mababawi, at na ang Gemini ay hindi mapapalitan. Ang kanilang mga gabing walang tulog ay mga aral. Ang kanilang mga nabigong oportunidad ay mga aral. Ang kanilang pag-iisa ay isang aral. At bawat isa ay lalong nag-ukit ng katotohanan sa kanilang kaluluwa. Lumilitaw rin ang Devil Card. Ipinapakita nito ang kanilang mga tanikala, hindi pisikal, kundi emosyonal. Nakatali sila sa sarili nilang pagkakasala, hindi makalaya. Maaaring subukan nilang takpan ito ng mga libangan, ngunit lalo lamang humihigpit ang tanikala. Maaaring tanggihan nila, ngunit lalo lamang bumibigat ang karma. Ito ang yugto ng kanilang paglalakbay kung saan sinasabi ng universo, hindi ka na makakatakbo. Gemini, naniniwala ang mga Pilipino na ang mga biyaya at sumpa ay umiikot sa mga siklo. Kung sasaktan mo ang isang dalisay, tatalikod ang mga biyaya. Kung pararangalan mo ang isang dalisay, dadami ang mga biyaya. Kaya't ito ang dahilan kung bakit kumukupas ang kanilang mga pagpapala. Ito ang dahilan kung bakit tila sarado ang mga oportunidad. Ito ang dahilan kung bakit hindi nila mahawakan ang kaligayahan, gaano man ito habulin. Dumating na ang kanilang karma at nag-anyong pagkawala, pagsisisi at pananabik. Ngunit makinig ka ng mabuti, ang kanilang karma ay hindi para pasanin mo. Malinaw ang tarot, hindi ikaw ang dapat magdala ng kanilang sakit. Ikaw ay narito upang saksihan ito, maunawaan ito, at lumampas dito. Sapagkat habang sila'y lumulubog sa bigat ng pagsisisi, inihahanda naman ng universo ang iba para sa iyo, kalayaan, paggaling, at mga bagong simula. Kumikinang ang star card sa pagbasa, paalala na kahit sa gitna ng dilim ng karma, muling bumabalik ang liwanag. Ang kanilang pagdurusa ay kanilang aral, ngunit ang iyong tadhana, Gemini, ay bubukas patungo sa panibagong pagbangon. Habang lalo silang nalulunod sa kanilang mga leksyon, lalo kang inaangat ng universo sa iyong mga biyaya. Dahil ang enerhiyang tinangka nilang agawin sa iyo ay ibinabalik, dinodoble, at ibinabalik muli sa iyo. Ito ang banal na balanse. Ito ang karma. Tandaan mo ang katotohanang ito, totoo ang kanilang karma. Totoo ang kanilang mga luha. Ang kanilang pagdurusa ay kaetsyo ng sakit na minsang ibinigay nila sa iyo. At habang hinaharap nila ang mga aral na ito, nililinis ng universo ang landas para sa iyong susunod na kabanata. Ang kinabukasan ni Gemini. Gemini, ngayong nabunyag na ang kanilang pagsisisi, at ang karma ay gumagalaw na, nakatuon naman ngayon ang paningin ng universo sa iyo. Sapagkat habang mabigat ng mga aral ang kanilang landas, ang sayo na may bumubukas tungo sa liwanag, lakas, at tadhana. Ipinapakita ng tarot ng malinaw, hindi ito ang katapusan ng iyong kwento, ito ang simula ng iyong pag-angat.
Ang unang barahang lumabas para sa iyong hinaharap ay ang Star Card. Isa ito sa pinakamagagandang baraha, sagisag ng pag-asa, pagbabagong buhay, at banal na pagpapala. Nagniningning ito sa iyo ngayon, Gemini, upang ipaalala na hindi nasayang ang iyong mga luha, mga gabing walang tulog, at mga tanong na hindi nasagot. Bawat patak ng luha ay nagdilig sa lupa ng iyong panibagong simula. Ipinapangako ng star na ang iyong kaluluwa ay unti-unti nang nagpapagaling kahit hindi mo pa ito lubos na nakikita. Nararamdaman mo ba minsan ang biglang kapayapaan matapos umiyak? Ang kakaibang katahimikan sa gitna ng kaguluhan? Iyon ang star na gumagalaw sa iyong loob, bumubulong na handa ng muling kumislap ang iyong kaluluwa. Naniniwala ang mga Pilipino na matapos ang bawat bagyo, laging sumusulpot ang bahaghari. Ito ang iyong bahagharing sandali, Gemini. Kasunod nito ang Six of Wands at ito'y makapangyarihan. Ito ang baraha ng tagumpay, pagkilala, at pag-angat. Sinasabi nito na habang may ibang naipit sa karma, ikaw naman ay aakyat sa tagumpay. Para sa ilang Gemini, darating ito sa larangan ng trabaho, pagkilala sa iyong kakayahan, bagong oportunidad, o biyayang pinansyal. Para sa iba, ito'y lilitaw sa pag-ibig, ang tamang taong papasok, ang taong makikita ang iyong halaga ng walang laro, walang sakit, at walang pag-antala. At para sa lahat ng Gemini, ito ang ibig sabihin, makikita ka na. Ang liwanag mo ay hindi na maitatago. Gemini, isipin mo kung ilang beses kang minaliit. Ilang ulit na inisip ng iba na kaya ka nilang iwan at mananatili kang wasak. Ngunit ipinapakita ng tarot ang pangitain ng iyong paglakad ng mas matatag kaysa dati. Lumitaw ang Queen of Swords, ang baraha ng kapangyarihan, kaliwanagan, at katotohanan. Hindi ka na ang taong tumatanggap ng kawalang-galang. Hindi ka na ang kaluluwang nagmamakaawa para sa pag-ibig. Ikaw na ngayon ang taong nakakakita ng malinaw, nagsasalita ng katotohanan, at nagpoprotekta ng puso na parang korona. Madalas sabihin ng mga nakatatanda, ang sugat, kapag naghilom, mas matibay na. Ito mismo ang nagiging kalagayan ng iyong kaluluwa. Mas matatag. Mas matalim. Mas matalino. Ang sakit ay naging iyong guro, at ang paggaling mo ang magiging iyong kapangyarihan. Kumikinang din ang Ace of Pentacles, hudyat ng bagong simula sa kasaganaan at katatagan. Para sa maraming Gemini, ito ay senyales ng paparating na biyayang pinansyal. Dadaloy ang pera kung saan dati tila nakaharang. May kakatok na oportunidad kung saan dati puro katahimikan. Ibinabalik sa iyo ng universo ang enerhiyang ninakaw sa iyo. Maghanda sa maliliit na senyales, mga hindi inaasahang regalo, biglang oportunidad, o utang na nabayaran. Hindi ito aksidente, Gemini. Ito'y mga kumpirmasyon na ang iyong enerhiya ay muling ibinabalik.
At tungkol naman sa pag-ibig, lumilitaw ang Two of Cups, baraha ng tunay na union, malalim na koneksyon, at balanseng pagmamahal. Ipinapahiwatig nito na habang ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay nalunod sa pagsisisi, ang iyong puso naman ay bumubukas para sa taong nakaayon sa iyong kaluluwa. Maaaring hindi ito agad mangyari, sapagkat nangangailangan ng oras ang paggaling, ngunit ipinapangako ng tarot, kapag handa ka na, ang tamang kaluluwa ay sasalubungin ka sa gitna. Ang pag-ibig na ito ay hindi nakabatay sa pagsisisi, kundi sa respeto. Hindi sa laro, kundi sa paglago. Hindi sa karma, kundi sa tadhana. Kumukumpleto sa pagbasa ang World Card. Ito ang baraha ng pagtatapos at mga bagong simula, ng pagsasara ng mga siklo at pagbubukas ng mga pagpapala. Kinukumpirma nito ang matagal ng paniniwala ng mga Pilipino, kapag may natapos, may magsisimula. Nagsasara na ngayon ang kabanata ng sakit, pagsisisi at pagtataksil. At nagsisimula ang kabanata ng paggaling, lakas at biyaya. Ngunit narito ang mas malalim na mensahe: ipinapakita ng tarot na ang iyong kinabukasan ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng mga biyaya, kundi sa pagiging biyaya mismo. Ang lakas na nakukuha mo ngayon ay magbibigay inspirasyon sa iba. Ang iyong kwento, ang iyong paggaling, ang iyong pag-angat ay magbibigay pag-asa sa mga taong pakiramdam ay sira na. At ito, Gemini, ang iyong pinakadakilang tadhana, ang kumislap ng maliwanag upang ang iba'y matagpuan din ang kanilang sariling liwanag sa pamamagitan mo. Magbibigay ng mga senyales habang umuunfold ang bagong kinabukasan mo. Mag-ingat, Gemini. Kapag nakakita ka ng mga paulit-ulit na numero, labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, walong daan at walumput walo, nakaalin ang iyong landas. Kapag nanaginip ka ng tubig, paru-paro, o liwanag, kinukumpirma ng iyong mga gabay espiritual ang iyong paggaling. Kapag biglang may kapayapaan sa iyong puso, kahit walang dahilan, iyon ay tanda na malaya ka na. Madalas sabihin ng mga Pilipino, ang tadhana ay laging nagpapakita ng sarili sa pamamagitan ng mga senyales. At sumasang-ayon ang tarot. Hindi ka iiwan ng universo ng walang patnubay, mag-iwan ito ng mga pahiwatig, bulong, at mga kumpirmasyon sa daan. Ang kailangan mo lamang ay manatiling bukas, mulat, at handang tumanggap. Gemini, tandaan mo ang katotohanan ito, hindi ka tinutukoy ng kanilang pagsisisi. Hindi ka nakagapos sa kanilang karma. Tinutukoy ka ng iyong lakas, ng iyong liwanag, at ng iyong tadhana. At ang tadhana mo ay bumubukas na ngayon, dala ang mga biyayang walang sinuman ang makakakuha. Kaya lumakad ka ng may tapang, Gemini. Nagsalita na ang mga baraha. Ang kanilang pagsisisi ay kanila. Ang kanilang karma ay kanila.
Ngunit ang iyong kinabukasan ang iyong kinabukasan ay sayo, at mas maliwanag pa kaysa sa iyong inakala. Gemini, isang makapangyarihang kwento ang ibinunyag ng mga baraha ngayong gabi. Nagsimula tayo sa kanilang pagsisisi, ang mga salitang nais nilang bawiin, ang mga pagpiling bumabagabag sa kanila araw-araw. Nakita natin ang kanilang karma, ang mga gabing walang tulog, ang pagbagsak ng kanilang mga ilusyon, ang mabibigat na aral na nagpapaalala na walang makatakas sa tadhana. At sa huli, nasilayan natin ang iyong kinabukasan, isang kinabukasang puno ng liwanag, paggaling, at mga biyaya. Hindi lamang ito isang pagbasa. Isa itong mensahe mula sa universo, hindi ka nakalimutan. Bawat sugat na iyong dinala, bawat luhang pumatak, bawat tahimik na panalangin na iyong binitawan, lahat ay narinig. At ngayon, ang gulong ng buhay ay umiikot pabor sa'yo. Maaaring may isang tao riyan na nalunod sa pagsisisi, ngunit ikaw, Gemini, ay umaangat tungo sa iyong banal na landas. Papasok ka sa isang panahon kung saan ang paggaling ay nagiging kapangyarihan, kung saan ang mga katapusan ay lumilikha ng mga simula, at kung saan dumarating ang mga biyaya eksakto sa oras na kailangan mo. Tandaan, naniniwala ang mga Pilipino na ang bawat salitang binibigkas ay may dalang enerhiya. Kaya't sabihin mo ngayon ang iyong pagpapala. Angkinin ang iyong tadhana. Huwag mong hayaang lumipas ang mensaheng ito na parang anino. Tumayo ka sa liwanag nito. Kung ang pagbasa na ito ay tumama sa iyong puso, i-comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag i-claim and re-karma blessing upang ipaalam sa universo na handa ka na. At habang tinatype mo ang mga salitang iyon, damhin mo ito, ang pagbabago, ang paggaling, ang lakas na bumabalik sa iyo. Dahil Gemini, malinaw ang katotohanan, ang kanilang pagsisisi ay kanilang aral, ngunit ang iyong kinabukasan ay iyong tagumpay.